Ngayon lang kasi nakausap itong mukha.
Oh, may, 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 may kami na
Pero ang tent, ang tent hindi pwede.
May dala. Ilang kilo dala niyong bigas? Marami.
Nakatingin pa uwi.
Five minutes walk mula dito sa campsite papunta sa
Dapat di mo dinala yung ano mo.
Ulen.
ilog. Kaya maglalakad lang kami.
Pang-swimming mo.
Hindi na nga eh, kasi di ko naman sigurado kung...
Lakad lang.
Ate, tingnan mo kay E J yan, no? Ayan, ate mo. Ay, may pamaswimming kang damit. Meron ka ba swimming na damit?
Ano nga, blouse lang.
Kanina kumakain ako ng ano dito eh.
Hi, Doggy. Are you?
Nakailang balahaw ako dito eh.
Hi, Jen. Hi, Jen. Hi, Jen.
Baka pumunta ka ng ilog, ha?
Hi.
Alam niyo po.
Alam niya.
Oh, doggy.
Baka sumama sa inyo.
Oh.
Ang ganda nga ng setup nila.
Papaabos pa naman.
Why?
Hmm.
Tita, may aso.
Cute.
Hi, baby.
Ah.
Yeah.
Dit.
What's that, dog?
Wee wee.
Daddy dog na siya, daddy dog.
Wiwi mo.
<laughs>
Hi, Gia!
Hi, baby. We're here at Lupang Dalisdis.
With Tito Jeff.
Tito Jeff.
Gia's favorite, Tito Jeff.
Ito niya, naulan, no? So first time, ah, first time mo.
So, ayan.
Parang first time mo maligo sa ulan, nak, no? First time yan.
Yeah. Hindi, nung birthday mo, swimming pool, naulan.
Birthday ko.
Nung birthday ko, naulan.
Ay, oo nga pala. Ah, oo, nakaligo na ako.
Okay, bye, Gia, because it's raining.
Bye-bye, bye-bye, Gia. Bye-bye ka na sa Daddy's Vlog.
Bye, guys.
Hi, vlog. Welcome to my guys.
<laughs>
Sa mundo na puno ng abala at maingay, minsan kailangan nating huminto, lumanghap ng sariwang hangin at alalahanin kung ano ang tunay na mahalaga. At para sa akin, ito ang pamilya. Sa simple mga sandali tulad nito, habang pinapanood kong tumawa, maglaro at matuto ang anak ko, doon ko naiintindihan na ang pagiging ama pala ay isang biyaya. Hindi lang ito tungkol sa pagbibigay ng material na bagay, kundi sa pagbibigay ng atensyon, oras at pagmamahal. Sa bawat bituin sa langit, isa-isa akong pinagdadasal na lumaki siyang may mabuting puso, puno ng pangarap at alam na sa bawat hakbang ng kanyang buhay, nandito lang ako, bilang kanyang ama, taga-suporta at kanyang tagapagtanggol, at higit sa lahat, kanyang gabay. Sa dulo ng lahat, hindi nila maalala kung gaano tayo kaabala sa mga bagay-bagay, kundi kung paano natin sila minahal. Salamat nga pala sa pagsama sa aking video. Kung natapos mo itong video, huwag mo kalimutang F F na ipadama sa iyong pamilya kung gaano mo sila kamahal. Mag-like and subscribe ka na din para sa mga susunod na video ay updated ka. Kaya hanggang sa muli, paalam!